Kapit natin ito doon sa ating pangmahirap na helmet at bigay ng kapitbahay. Ang laman niya. Kabukas mo sa ito. Yes. Yan. Q7 Q7. Yan yung mga kanyang laman. Laman ng kahon. HS Intercom. So, install na natin to. Ito yung mga accessories niya. Dual microphone. Ito, yan. Dual microphone din. Pwedeng pang half face, pwedeng pang full face. Tsaka yung tig-isang jack. Jack. Jack, jack. Ayan. So, dito natin sila install. Sa mga panghirap na helmet na to, tapon ng kapitbahay. Yan. Ano yung tatak na to? Ang tatak niya, AGB. AGB pala to. Ah, oo, AGB. Ayan, dito natin sila kakabit. Ito yung dati ko. B6 to, nasa nasira. Siguro, kailangan papalit ng bago. Dito natin sila kakabit. Pasensya na guys ha. Ito lang yung bigay ng kapitbahay. Ito lang daw yung nakayanan nila. So ayan, install muna natin, mamaya bibigay ko ulit. So ayan, natapos na yung mekos-mekos natin. Kapit na. Hindi ko na pinakita. Hirap. Kuskus balus. Ayan. Basta sila may amplifier.
Ito, nakatabing yata. It's okay. Okay na. Gana na po lahat yan.